Hello! Kumusta? Kumusta ang nagdaang uh, araw ng eleksyon sa inyo mga kasari? Uh, sa mga kasari ko na nagbukas noong October thirty, kumusta yung benta natin? Update ko lang kayo sa uh, mga mabebenta noong araw ng eleksyon. So, yun nga, mabenta yung mga curls and soft drinks, then yung mga bakery breads. Talaga naman na bumenta siya.
So, nakita nyo yung tinapay ko. Dito yung pinaglalagyan ng tina- mga tinapay namin. Kaso, kaso lang, dahil nga uh, nung election, October thirty, sobrang mabili ang mga bread. Uh, ito, wala nang, ito na lang yung natira. So, hinihintay ko pa yung delivery ng mga bakery breads ko. Mabenta siya nung October, nung election and nung November one.
So, ah, uh, need ko nang mag-restock kasi nga nakikita nyo may mga bungi-bungi na. So, i-flex ko sa inyo mga sis yung mga nabili ko nung November one. Yes, nung November one nga is birthday ni Baby Scarlett and lumabas kami. So, para hindi masayang yung paglabas, nabili na rin ako kay Puregold. Sa Puregold kasi is, may promo si Puregold na ten percent yung mga uh, baby items, yung mga diapers, baby soap, basta lahat ng kailangan ng baby, mga babies is naka ten percent sale. So, namili na rin ako. And ito nga yung i-flex ko for today. Yung total ng binayaran ko kay Puregold is four thousand seven hundred eighty-four pesos. So, yun yung isa-isahin ko i-flex for today's video. So, sa mga sa mga kasari ko dyan, samahan niyo ako sa pag-a-unbox na napili, napamili ko noong November one na ten percent yung mga diapers nga. So, samahan niyo ako. And sa mga uh, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aming channel but nanonood is please subscribe and pakihit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga latest ganap dito sa tindahan. Kunan natin yung resibo. Lagyan natin ng price.
Need na talaga nating i-check palagi yung ating mga resibo. Ito nga, pinagkakabahalahan ko ito. Chinecheck ko talaga isa-isa yung mga presyo. Yung presyo ng mga bawat item na binili ko. Then later on, yung mga produkto naman yung nilalagyan ko ng price. Para naman nang sa ganon is, kapag si mister or yung anak kong nagbabantay is, uh, pare-pareho kami ng price and maiwasan na rin yung pagkalugi. Mahirap na kasi nga uh, pataas ng pataas ang mga bilihin kapag hindi natin chinecheck yung mga resibo. Um, baka naman maibenta natin ito ng pa mababang presyo, eh tumaas na pala. So, uh, ang ending, lugi na tayo.
Ayun na nga, nalagyan ko na siya ng price tag. So, yun. Uh, ito yung napamili ko nung November one na may mga ten percent yung mga diapers. So, ilang diapers yung nabili ko kasi sayang naman yung discount na ten percent. Sa total na four thousand seven hundred eighty-four, may discount ako na one hundred fifty pesos. O di, uh, dagdag kita na rin. Then, bumili na rin ako ng mga Nestle cream na may baka free. So, diskarte ko mga kasari, inaalis ko yung mga free, yung mga pa-free niya, then binebenta ko. Dagdag, uh, kita pa, siya ring dagdag kita pa natin. So, yun na nga. Wala, na-unbox ko na yung mga napamili ko. Then, bumili din ako ng Greatest White, sixteen pesos yung bentahan namin. Then, mga uh, Bear Brand na three hundred grams, one thirty-five yung tin-, bentahan namin. Then, Bear Brand ulit na eight hundred forty grams. Ang bentahan ng, ng Bear Brand namin is three hundred sixty-four. Then, chin-, kailangan talaga na busisihin yung mga produkto kasi nga hindi maiwasan yung, ah, pagtaas. Then, hindi natin namamalayan, nalulugi na pala tayo. Ah, kaya mga kasari, ah, always check your receipt. Then, bumili na rin ako ng Coco Mama Gata. Then, nilalagyan ko siya ng, siya din ng price tag. And, ang Coco Ma-, Mama namin is forty pesos. forty pesos yung, ah, Coco Mama Gata namin. ten pieces yung binili ko guys kasi nga malapit na naman ang Pasko and mabili din naman talaga si Coco Mama Gata. Huwag tamarin kapag may negosyong ganito, ka-, maglagay ng mga presyo para naman maiwasan natin yung pagkalugi. Hmm. Pabago pa, pabago-bago pa naman yung mga, hmm, yung mga presyo ng paninda. So, ta-, bigyan natin ng time na hmm, i-check talaga yung mga presyo ng bawat item na binibili natin. Then ito nga, kumuha din ako ng mga, ah, spaghetti kasi, ah, and yung one kilo na spaghetti ko is one sixty yung bentahan dito sa amin. Da, ang markup ko sa mga ganitong, mga ganito is twenty percent talaga. So, one sixty yung bentahan ko ng one kilo. Then, yung maliit na spaghetti is ninety pesos yung benta. Akala ng iba, madali lang yung pagsasari-sari. Pero, hindi nila alam na, ah, sobrang matrabaho kasi nga sa pamimili pa lang, pumipila na tayo. Then, pag-uwi sa bahay, ina-unload, nilalagyan ng price.
Then, dinidisplay pa natin. So, talagang uh, kapag wala kang tiyaga, eh, hindi ka pwede sa sari-sari store business. Kasi kapag may tindahan ka, dapat matyaga ka. Dapat masipag ka. Bawal ang tamad sa tindahan. Kasi nga, dito sa tindahan, uh, palagi tayong maraming ginagawa. Mag-restock, mag-ayos, and magbenta. Yun talaga yung life uh, cycle ng isang may tindahan. Kailangan na uh, gawin yon nang sa ganun is uh, maging maayos ang tindahan and magkaroon tayo ng mas maraming customers. So, yun lang yung aking sharing for today na dapat nating isagawa bilang isang sari-sari store owner. Thank you for watching!